Isang dalagita ang palihim na nagdala ng tuta sa eskwelahan. Pero nang mapansin ng prinsipal ang kakaibang kwintas sa leeg ng aso, hindi sermon ang ginawa niya, kundi agarang pagtawag sa pulis. Maagang umaga sa San Felipe National High School. Maingay ang campus, may nagba-volleyball sa covered court, may nagtatakbuhan sa hallway, at may nagmamadaling magkopya ng assignment bago pumasok si teacher. Sa likod ng building ng grade eight, nakadukdok sa pader si Cara, fourteen anyos, nakapink na uniform blouse at checkered na palda. Yakap-yakap niya ang isang maliit na tuta na kulay brown nakabalot sa lumang tuwalya. "Shh, Choco, huwag kang iingay ha. Promise, konting oras lang, tapos uuwi rin tayo." Umungol ang tuta, kumislap ang mga mata at marahang dinilaan ng daliri niya. "Kara!" Napalingon siya. Papalapit si Maika, kaklase niyang laging updated sa lahat ng chismis sa school. "Ano yon?" Singhal nito, pero bumulong na parang excited. "Aso ba yan? Grabe ka girl ah, nag-smuggle ka ng tuta?" "Wala akong choice eh," sagot ni Kara, kinakabahan. "Kahapon, sinaktan na naman ni Mang Rolly yung mga aso sa bakuran. Kapag iniwan ko si Choco doon, baka siya naman ang sunod." Si Mang Rolly ang kapitbahay nilang lasenggo na galit sa mga hayop. Ilang beses nang narinig ni Kara ang iyak ng pusang hinahabol nito at isang beses, mismong tuta ng kapitbahay ay nakitang may pasa. Noong gabing bago ang pasukan, umuulan ng malakas nang narinig ni Kara ang mahinang iyak mula sa likod bahay. Paglabas niya, nakita niyang kinaladkad ni Mang Rolly ang isang munting aso na nakatali sa alambre. "Tigil ka dyan," sigaw niya noon, nanginginig sa galit. "Hindi ako nagpapalaki ng basurang to," balik ni Mang Rolly sabay hagis sa tuta sa madamong bahagi ng bakod. "Kung gusto mong buhayin, yun na, basta hindi na pwedeng dito." Mula noon, sa ilalim ng kama ni Kara natulog si Choco. Pero ngayong araw, wala silang ibang maiiwanan. Naka-duty si Mama sa ospital, si ate naka-overnight sa work, at si Mang Rolly naglalakad-lakad sa labas, hawak ang bote. "Kaya dinilaan ko na lang," paliwanag ni Kara kay Maika. "Tatapusin ko lang yung exam tapos diretso uwi na kami." "Teka, may collar siya," napansin ni Maika, tinitigan ang leeg ni Choco. "Ang sosyal ha, may red na strap."
"Hindi akin yan," sagot ni Kara. "Suot na niya nung nakuha ko siya. Hindi ko na tinanggal kasi baka hinahanap siya ng totoong may-ari. Plano ko sanang ipahanap kung kanino." "Eh di ayos, may mission pala kayo," kindat ni Micah. "Pero ingat ah, kapag nalaman ni Sir Roberto yan." Naputol ang usapan nang narinig nila ang bell. Hudyat ng flag ceremony. Sa pila ng grade eight, nakatayo si Kara sa bandang dulo. Yakap ang bag sa dibdib. Doon nakasilid si Choco, nakasilip lang ang ulo sa zipper na bahagyang nakabukas. "Kara, kumalma ka," bulong niya sa sarili. "Isang oras lang ang homeroom at flag ceremony. Hindi ka mapapansin." Habang nagre-reciting ang Panatang Makabayan ng buong eskwela, kalmado si Choco sa loob. Pero nang tumugtog na ang upbeat na exercise music, yung laging kasunod ng flag ceremony, parang nagigising ang kakulitan ng tuta. Arf! Arf! Isang mahinang tahol, pero sa tahimik na bahagi ng pila nila, sapat na para magtinginan ng katabi. "Oy, may aso!" bulong ng isang grade seven sa likod. "Sa bag ni Kara nanggagaling," sigaw naman ng isa. Napalunok si Kara. Pinisil niya ang zipper, sinusubukang patahimikin ang tuta. Arf! Arf! Ngayon medyo malakas na. Nagsiikot ang mga ulo ng teacher at prefect of discipline. "Ano yon?" tanong ng isa. Sa harap ng stage, napatigil sa pagbigkas si Principal Roberto. Nasa late fifties, nakaberdeng polo. Sanay siya sa mga kalokohan ng estudyante, pero first time niyang marinig ng aso sa flag ceremony. "Excuse me, mga bata," sabi ng master of ceremony sa microphone. Pilit umiiwas na matawa. "May, uh, <laughs> bisita yata tayong hayop ngayong umaga." Nagsitawanan ng buong field. "Kara," bulong ni Micah, nakapikit. "Lagot ka." Hindi natatagal, lumapit sa pila nila ang guidance counselor. "Sino may dala ng aso?" Tahimik. Timingnan si Kara sa bag, sa tuta, tapos sa principal sa stage, tapos sa mga kaklase na may hawak ng cellphone, ready mag-video. Kung tatahimik ako, baka mas lalala. Dahan-dahan niyang tinaas ang kamay. "Ako po, ma'am."
Bago natin ipagpatuloy ang kwentong ito, paki-comment sa ibaba kung saang probinsya kayo nanonood.
Ilang minuto ang lumipas, nasa hallway na si Kara sa harap ng principal's office. Hawak niya si Choco, nakabalot pa rin sa tuwalya. Sa likod niya, may kumpol ng mga estudyanteng nakasilip, nagbubulungan. Lumabas sa opisina si Ma'am Tess, school administrator, halatang dismayado. "Kara, ilang beses na ba nating pinaalala na bawal magdala ng hayop sa school?" Panimula niya. "Paano kung may na-allergy?"
"Pasensya na po, ma'am." Halos mabulol si Kara. "Wala po talaga mag-aalaga sa kanya sa bahay. At, at natatakot po akong saktan siya ng kapitbahay namin." Napawi ng konti ang inis sa mukha ni Ma'am Tess. "Alagaan? Hindi pa rin yan dahilan, iha. Pero kakausapin ka na lang ni Sir Roberto. Hintayin mo siya." Sandaling katahimikan, naririnig lang ang tunog ng electric fan at malalayong yabag ng mga estudyante. Makalipas ang ilang sandali, dumating si Principal Roberto. May dala siyang folder, mukhang galing sa meeting. "Anong nangyari rito?" tanong niya. "Sir," paliwanag ni Ma'am Tess, "nahuli po si Kara na may dalang aso sa flag ceremony." Napatingin si Roberto sa tuta. Tahimik lang si Choco, nakasilip sa tuwalya, nakatingin sa kanya gamit ang malalaking mata. "Bakit ka nagdala ng aso sa school, iha?" tanong niya. Hindi galit kundi kuryoso. Inulit ni Kara ang paliwanag. Habang nagsasalita siya, dahan-dahang lumambot ang mata ni Roberto. May kung anong naaalala sa tono ng dalagita. Parang boses ng isang batang matagal na nang hindi nakikita. "Patingin nga ng aso," sabi niya. Lumuhod ng bahagya. Lumapit si Kara, ibinaba si Choco sa sahig. Maingat na hinaplos ng principal ang ulo nito. Mapapansin ang pulang collar sa leeg, may maliit na bilog na metal na kumikintab. Napakunot ang noo ni Roberto. "May tag siya," bulong niya. "May pangalan." Dahan-dahan niyang hinawakan ang bilog na pendant sa collar. May maruming dumi, parang tunuyong putik. Hinagod niya ng hinlatulating ang ibabaw, nilinis ng konti. At doon niya ito nakita. Isang maliit na pangalan na nakaukit sa pilak. Maya, zero nine one seven X X X X X X X. Parang may sumampal sa kanya, hindi dahil sa pangalan lang, kundi dahil alam na alam niya ang numerong nakalagay sa ilalim. Iyon ang lumang cellphone number ni Teacher Maya Santos, advisor ng Grade five, na bigla na lang nawala isang taon na ang nakaraan. Ang insidenteng hindi pa rin niya matanggap hanggang ngayon. Isang taon na ang nakararaan. Maulan na hapon noon nang magpaalam si Teacher Maya na uuwi ng maaga. Nakausap pa ni Principal Roberto sa faculty room. "Sir, may kukunin lang akong gamit sa bahay. Iniwan ko kasi yung flash drive ng lesson sa mesa." "Sige, maaga pa naman. Ingat ka." Pero hindi na nakabalik si Teacher Maya. Kinabukasan, hindi siya pumasok. Tinawagan nila ang cellphone nito, cannot be reached. Nang puntahan ng pulis ang boarding house, kalat ang gamit, parang minadaling umalis. Nawawala rin ang alagang aso ni Maya, na tuta pa lang noon na kulay brown na ipinagmamalaki niya sa lahat.
Tanging naiwan sa faculty ay isang class record at isang drawing sa bulletin board ng hollow block na may hugis maliit na puso sa gitna, gawa ng isa sa mga estudyante nito. Habang naiimbestigahan, lumabas na may utang daw si Teacher Maya sa isang illegal na lending group. May mga kumakalat na balitang tumakas daw ito, iniwan ang mga utang. Hindi yun matanggap ni Principal Roberto. "Kilala ko si Maya," sigurado niyang sabi noon. "Hindi siya yung tipong iiwan ang mga estudyante nang walang paalam at lalong hindi niya iiwan ang aso niya." Pero habang tumatagal at walang balita, unti-unting tumigil ang usapan. Napalitan ng mga bagong issue, bagong problema sa eskwela. Si Roberto na lang ang minsang napapatingin sa lumang faculty photo nila ni Maya at mapatapanong isipin. "Nasaan ka, Teacher Maya?" Bumalik sa kasalukuyang hallway. Nakatayo si Kara at Ma'am Tess sa likod, habang si Principal Roberto ay nakaluhod, hawak ang tag ng collar. "Maya," mahinang bulong niya. "Sir?" gulat na tanong ni Ma'am Tess. "Ano po?" Inangat ni Roberto ang pendant para makita nila. "Kilalang kilala ko tong pangalan at numero na to. Sa dating teacher natin, kay Teacher Maya." Namilog ang isip ni Kara. "Sir, ibig sabihin, yung tuta ni Teacher Maya to?" Hindi pwedeng siya iyong mismo. Maliit pa yung aso niya noon pero higit isang taon na ang nakaraan. Pwede siyang lumaki pero parang mas bata pa itong tuta mo. Tinitigan niya mabuti si Choco. Oo nga, mas mukhang nasa four or five months pa lang. Iba sa edad ng aso ni Maya dapat ngayon. "Baka ibang aso lang, sir, tapos sinuotan ng lumang collar ni Teacher Maya," hula ni Ma'am Tess. At doon lalo nang kumubog ang dibdib ni Roberto. Kung ibang aso ang suot nitong collar ni Maya, ibig sabihin napunta ang gamit niya sa ibang tao. At kung ganon, may posibleng koneksyon sa pagkawala niya. "Kara," seryoso ng tono ni Roberto, "saan mo eksaktong nakuha ang asong yan? Importante to." Kinuwento ni Kara ang nangyari kagabi. Si Mang Rolly, ang hagis ng tuta, ang pulang collar na suot na niya nung makita niya. "Matagal na po ba yung collar, sir?" Ah, tanong ni Roberto. "Hindi ko po alam. Kaninang umaga ko lang siyang nalinis, pero may mantsa na talaga sa strap. Hindi ko po alam kung kanino, hindi rin po alam ng nanay ko. Doon po namin nakita sa bakuran namin, galing sa bakod ni Mang Rolly." "Sir," sabat ni Ma'am Tess, "si Mang Rolly, siya ba yung dati ring nagja-janitor dito tapos tinanggal dahil sa reklamo ng isang estudyante?" Tumango na nga si Roberto, sumeryoso ang tingin. "Oo, siya ang janitor na nasangkot sa nawalang cellphone ng isang estudyante noon. Walang matibay na ebidensya pero maraming hinala. Simula noon, hindi na namin siya na-renew."
Napatingin silang tatlo sa isa't isa, parang may lumalamig na hangin sa hallway.
Sa kabilang dulo, may kumpol ng estudyante na nagmamasid. Isa sa kanila, si Jomar, dahan-dahang lumapit. "Sir," mahiyain niyang sabi, "narinig ko po yung pangalan ni Mang Rolly. Hindi ko po alam kung connected, pero ilang beses na po namin siyang nakikitang umiikot dito sa labas ng school tuwing dismissal. Minsan, parang may kinakausap na kung sino-sino."
Lalong lumalim ang kulot ng noo ni Roberto.
"Sir," bulong ni Ma'am Tess, "baka kailangan na nating i-report to."
Hindi na nag-atubili si Principal Roberto. Kinuha niya ang cellphone sa bulsa, tumalikod ng kaunti, at tumawag. "Hello, S P O one Reyes? Si Roberto po ito, principal ng San Felipe. May bagong lead po tayo tungkol sa kaso ni Teacher Maya." "Oo, yung isang taon na. Kailangan ko po kayo dito sa school. May nahanap kaming aso. May suot na collar niya." Makalipas ang kalahating oras, dumating ang dalawang pulis sa eskwelahan. Dinala ni Principal Roberto si Cara, si Nora na dali-daling tinawag mula sa ospital, at si Choco sa guidance office para sa mas maayos na usapan. Sa mesa, maingat na kinuhanan ng litrato ng pulis, ang collar, ang tag, at ang tuta. "Sir, sigurado kayo sa pagkakakilanlan?" Tanong ni S P O one Reyes. "Marami namang aso at may pangalang Maya. Ito ang dating number ni Teacher Maya." Matatag na tugon ni Roberto, sabay pakita ng luma niyang contact list sa lumang phone. Parehong-pareho ang digits. "At itong design ng collar, ako mismo ang nagregalo sa kanya noong Teacher's Day dalawang taon na ang nakalipas." Napatingin si Kara sa kanya. "Kaya pala pareho ang kulay ng polo ninyo, sir." Bulong niya sa isip, napangiti ng bahagya kahit kinakabahan. "Ma'am Nora," lumingon ang pulis sa ina ni Kara. "Handa po ba kayong magbigay ng statement laban sa kapitbahay ninyo kung sakali?" Napalunok si Nora. "Kung makakatulong po para mahanap yung teacher na nawawala at para hindi na makasakit ng hayop at tao si Mang Rolly. Oo sir, handa ako." "Sige po, pupuntaan namin muna siya base sa impormasyon ninyo. Pwede po ba naming hiramin muna ang collar at si Choco para maipakita sa posibleng testigo? Ibabalik rin namin." Napakapit si Kara kay Choco. "Sir, sasama po ako. Ayokong mapahiwalay sa kanya." Nagkatinginan ang pulis at prinsipal.
Mas mabuti sigurong huwag ka muna, iha. Medyo delikado kung sakaling may ibang kasangkot. Dulcemente na sagot ni Roberto. Pwede siyang manatili sa school, alok niya. Dito siya maghihintay. Ako na ang bahala sa kanya. Yan ang pangako ko bilang prinsipal. Lumipas ang ilang oras, parang taon kay Kara. Nasa library siya, pero kahit anong buklat sa libro, hindi makapasok sa isip niya. Sa kabilang mesa, si Choco, tahimik na ang nakahiga sa tuwalya, parang alam na may malaking nangyayari. Papasok-pasok si Ma'am Tess sa library, may dalang update. Wala pang balita, Kara, sabi nito sa simula. Pero huwag kang mag-alala, kasama ni Sir Roberto ang mga pulis. Matagal na nilang gustong maresolba yung kaso ni Teacher Maya. Bawat minutong lumilipas, naiisip ni Kara. Kung hindi ko dinala si Choco sa school, kung pinili kong magtago, hindi nila makikita ang collar. Hindi sila nagkakalakas loob hanapin si Sir Janitor. Sa unang pagkakataon, naisip niya baka mahindi pala siya dapat mahiya sa pagdala ng aso. Baka may dahilan kung bakit hindi tumahimik si Choco sa flag ceremony. Maya-maya pa, bumukas ang pinto ng library. Pumasok si Principal Roberto, pagod pero nakangiting bahagya. Kasunod niya ang dalawang pulis. Tumakbo agad si Kara papunta sa kanila. Sir, kumusta po? Si Choco, si Teacher Maya. Sunod-sunod niyang tanong. Huminga ng malalim si S P O one Reyes. Una sa lahat, ligtas kayo. Naabutan namin si Rolly sa barong-barong niya. Nung una, dinilang niya lahat. Pero nang ipakita namin ang collar, sumama ang loob, umiyak at sa wakas, nagsalita. Nagkatinginan sila. Ano pong sinabi niya? Tanong ni Nora, nakakarating lang din. Ayon kay Rolly, paliwanag ng pulis, isang taon na ang nakalipas, may lalaking lumapit sa kanya. Nag-aalok na gawing tagabantay siya sa isang lumang warehouse sa may kabilang bayan.
Binayaran siya kapalit ng pagsasabing nakita niyang umalis papuntang Maynila si Teacher Maya, kahit hindi totoo. Tinatakot daw siya na isasama sa kaso ng utang kung hindi susunod. Si Teacher Maya? Singit ni Kara, nanginginig. Ano pong ginawa nila sa kanya? Huwag kang mag-alala, sumingit si Principal Roberto. May bakas na ginhawa sa mukha. May magandang balita. Ngumiti si S P O one Reyes. Matapos naming pilitin si Rolly, nag-confess siyang pinatira nila si Teacher Maya sa warehouse bilang collateral sa utang, parang hostage. Pero matapos ang ilang buwan, tumakas ito kasama ang aso niya. Siguro natatakot rin yung mga may utang kaya hindi na hinabol. Ang problema, dugtong niya, nahiwalay ang aso sa kanya habang tumatakbo sila sa may palengke. Nakuha ni Rolly ang collar mula sa aso pero Hindi niya na nakita si Teacher Maya. Hanggang sa isang gabi, may batang nakakuha ng bagong tuta sa tabi ng basurahan. Nilagyan niya ng unang collar na mahanap niya sa bahay. Ito nga ang kay Maya. Batang kapitbahay ni Rolly? Sabat ni Roberto. Kamag-anak pala. Pero nasaan na po si Teacher Maya ngayon? Halos maputol na ang boses ni Kara. Nagpalitang ng ngiti ang pulis at prinsipal. Nahanap namin siya sa listahan ng mga volunteer teacher sa isang malayong barangay school sa bundok. Nagpalit siya ng SIM, natakot bumalik dito dahil akala niya galit na sa kanya ang lahat at may kaso pa siya sa utang. Ngayong alam na natin ang totoo, nakausap na siya sa telepono. Papauwi na siya rito at mismong si Sir Roberto ang susundo bukas. Napatalon si Kara sa tuwa, si Nora napaluha. Ibig sabihin, umiyak na tanong ni Ma'am Tess na nasa may pinto pala nakikinig. Malilinis na rin ang pangalan niya. Hindi na siya tatakbuhan ng mga chismis na tumakas. Oo, sagot ni Roberto, mahigpit ang tinig. At magsusorry ako sa kanya, dapat noon pa ako hindi tumigil sa paghahanap. Lumapit siya kay Kara. At higit sa lahat, wika niya, magpapasalamat ako sa dalagitang nagdala ng tuta sa eskwelahan kahit bawal. Natawa at hiniya si Kara sabay. Kung hindi dahil sa iyo, Kara, baka hindi natin mahugot ang tali ng katotohanan. Minsan, sa mga maliliit na gulo nagsisimula ang pinakamahalagang sagot. Tiningnan niya si Choco, na ngayon ay kumakawag ng buntot, parang nakikisaya sa lahat. At syempre, dagdag ni Roberto, salamat din sa asong ayaw tumahimik sa flag ceremony. Makalipas ang isang linggo, ngumiti ang buong San Felipe National High School nang makitang muling naglalakad sa hallway si Teacher Maya kasama si Principal Roberto. Medyo pumayat, may bakas na pinagdaan ng hirap, pero buhay, malakas at muling nakangiti. Sa labas ng klase, tumakbo si Kara, si Mika at si Choco papunta sa kanya. "Ma'am Maya!" sigaw nila. Lumuhod ang guro, inakap ang tuta at ang mga bata. "Akin tong collar," natatawa at iniiyak niyang sabi. Hinaplos ang leeg ni Choco. "Pero ngayon, para na tayong sabay-sabay na may-ari kasi dahil sa inyo, nakabalik ako sa tahanan ko." Mula noon, naging official na school therapy dog si Choco. Tuwing may batang umiiyak sa guidance office o natatakot sa exam, papasok lang si Choco, kakawag ang buntot at parang nababawasan na agad ang bigat. Si Kara naman natutong magsalita kapag may nakikitang mali. Hindi para manggulo, kundi para magligtas. At si Principal Roberto, araw-araw niyang tinitignan ang faculty picture sa dingding. Ngayon ay may bagong dagdag. Ang unang araw ng pagbabalik ni Teacher Maya, si Choco sa gitna, at si Kara sa gilid nakangiti na may halong hiya at pagmamalaki.
Hindi na ako uli papayagan na baliwalain ang mga maliliit na senyales dahil minsan, doon mismo nakaipit ang buhay ng tao. Madalas niyang sabi sa mga teacher. Mga kaibigan, salamat sa pagsama namin sa inyo sa kwento ni Kara, ni Choco, ni Teacher Maya at ni Principal Roberto. Isang kwentong kung saan ang simpleng pagdala ng tuta sa eskwelahan ay naging susi sa pagbubunyag ng katotohanan at pagbabalik ng isang gurong matagal nang hinahanap. Ang maliit na collar na yon ay paalala na minsan, sa mga bagay na akala nating ay bawal o abala, may nakatagong palatandaan ng mas malalim na problema. Hindi natin dapat maliitin ang pakiramdam ng takot at konsyensya. Kapag may mali sa paligid, may karapatan tayong magsalita, kahit estudyante lang tayo. At minsan, ang mga hayop na parang di marunong magsalita ay siyang nagdadala ng mensaheng hindi kayang bitawan ng mga tao. Kung ang kwentong ito ay nakapagpaiyak, nakapagpagaan ng puso o nakapagpaisip sa iyo tungkol sa tapang at katapatan, huwag mong kalimutang i-like at i-share ito sa iyong pamilya at mga kaibigan. Baka may kakilala kang katulad ni Kara na kailangan lang ng konting lakas ng loob para gumawa ng tama. At kung hindi mo pa nagagawa, mag-subscribe ka na sa aming channel para sa mas marami pang kwentong magpapakilos sa iyong damdamin. Mga kwento ng mga bata, guro, at maging mga tuta na nagiging bayani sa sarili nilang paraan. Maraming salamat sa pakikinig at sana'y muli namin kayong makasama sa susunod na episode. Hanggang sa muli, pahalagahan ang bawat huni, bawat iyak, at bawat tahol dahil baka doon nakatago ang katotohanang matagal nang naghihintay.